Maligayang pagdating sa sinaunang Egypt at sa mga pyramid nito, mga tahimik na saksi sa libu-libong taon ng kasaysayan. Ang Great Pyramid ng Giza ay isang kahanga-hangang gawa, isang misteryo kung paano itinayo ng walang modernong teknolohiya. Bawat blok tumitimbang ng tonelada, inilagay ng may hindi kapani-paniwalang katumpakan. Higit pa sa libingan, ang mga pyramid ang huling hantungan ng mga paraon, ang kanilang daan patungong kawalang hanggan. Sumisimbolo sila sa kapangyarihan at koneksyon sa mga Diyos. Sa loob, mga misteryosong lagusan at silid na may hieroglyphics nagkukuwento ng kanilang paglalakbay. Ang mga pyramid ay patunay sa husay at determinasyon ng mga sinaunang Egyptians. Ngunit kahit marami na ang natuklasan, nananatili pa rin ang mga misteryo, ang eksaktong paraan ng pagtatayo at ang kanilang tunay na layunin. Sila ay monumento ng henyo ng tao, nakatayo ng matatag sa ilalim ng araw ng disyerto. Ang kanilang pagpapanatili ay kamangha-mangha. Ang mga pyramid ng Egypt ay tulay sa nakaraan, paalala sa walang hanggang posibilidad ng pagtuklas at mga misteryong naghihintay pang mabunyag.